Hard work and patience and a little bit of dream. Yay! So, ayan, bago pa tayo magkaiyakan dito, let me share to you mga konting pasilip.
KIM Chiu ipinasilip na ang kanilang ipinapagawang bahay na kanilang tutuluyan ni XIAN Lim. Sunod-sunod nga ang kaganapan sa buhay ng love team couple na si XIAN Lim at KIM Chiu. Marami ang natuwa sa litratong ipinakita ni KIM Chiu na kanila daw tutuluyan ni XIAN Lim. Talaga namang nakakagulat ang mga balitang lumalabas sa social media tungkol sa love team couple na ito. Kung matatandaan nga natin, marami ng pagsubok ang dinanas ng magpartner na ito hindi lamang tungkol sa kanilang buhay, kasama na dyan ang pagkakaroon ng problema sa oras sa isa't isa. Ganun pa man, hindi nila binigyan ng malaking isyu ang problema na yon, bagkus ay kanilang inintindi na lamang dalawa. Maraming mga netizens ang natuwa sa mindset ng dalawang couple na ito. Isa pa sa ikinatuwa ng mga netizens na nalamang buntis nga si KIM Chiu kay XIAN Lim. Talaga namang kahindak-hindak ang mga pangyayari sa buhay ng mag-couple na ito. Kaya't atin pang pakaabangan ang mga susunod na ilalabas na balita ng madla sa social media. Ito ay isa lamang sa aming nakalap na impormasyon tungkol sa magpartner na ito.